Good evening! Welcome back to my channel, mga people. Kumusta po? Ito na naman si Ka Merlyn, ang inyong ritualista, agimatera at healer. So, andito tayo ngayon, mga people, sa ating vlogs ngayon tungkol sa agimat. Andito na naman tayo para magpakita ng mga kakaibang mga agimat na ating malalaman, mga people. So, kumusta ito? Bago ang lahat, maraming maraming salamat sa inyo sa mga nanunood, lalong-lalo na sa short video ko na umabot tayo ng 2.2 million views. Tayo ay 16,000 subscriber na at magiging 17,000 subscriber for a day lang. So, next week or this week or bukas, 17,000 subscriber na tayo. So, yan po ay legit. Hindi po natin ginamitan yan ng ibang klase para dumami ang ating subscriber. Kumbaga, na-discover tayo dahil legit tayo, mga people. So, ang pinapakita ko dito ay agimat dahil ngayong taon, ngayong buwan na to ay mag-Holy Week. No, malapit na ang Holy Week. So, banatan na tayo ng gawa ng ating mga ginagawa, mga people. Ayan. Kung tutusin mo, araw-araw kami nagtatrabaho ngayon sa aming ginagawa tungkol dito sa mga agimat na ating gagamitin ngayong Holy Week or babasbasan ng Holy Week, mga people. So, ito, ipapakita ko sa inyo ang mga ritaso or ito, gaganapin pa o gagawin pa natin, di ba? Yun nga lang, nagkataon na malaki yung napili kong tatlong mata, isang bibig, no? For the meantime, at ano siya ay double action, double action talaga ha. Double purpose, libon na tatlo ang mata at isang bibig. Libon po ito na nagkaroon ng tatlong mata. Ito lang po ang rare na bao, no? So ito rin po yung bao natin, mga people. So ito ang bao na ito, ito no, tatlong mata, isang bibig, no? So yan, mga people, ang nagawa natin. So meron tayo ditong tatlong mata, isang bibig, no? Yan. Ito yung last na dumating. Ito ngayon ang sa dalawang yan, no? Yan, mga retaso niya o mga yung sa gilid-gilid niya. So itong mga ito, people, tatlong mata, isang bibig din po ito, yung mga gilid niya. So ito po ay pinapalimusan ko. People, kahit hindi mo na makita yung tatlong mata, isang bibig dito, pero ang kapangyarihan taglay nito ay pareho nito, no? Ang laman nito, mga people, ay puro mutya.
Kakaiba, mas maganda kasi kalikasan at mutya, hindi mo na kailangan dasalan, pero pagdagdagan mo ng dasal, mas matindi ang taglay na kapangyarihan niya. So ito naman ang bubuuhin namin bukas. Hindi ako ang taga-buo, yung aking partner ang taga-buo po. No, siya po. Yun, tumunog si Butike. Ito po ay sa akin. Bakit napakalaki? Kasi ako po yung laging kaharap sa social media at laging kaharap sa gamutan at sa agimat at sa lahat. Kaya kailangan full pack ang laman ng aking kargada, mga people. Ito naman people, ay may libon din po rito. No, asan na yung libon? Ayan. Ito ay hindi pa nahulma. No? Yan, mga people. Nandito po ay libon at nandito ang mga libon kasi dalawang libon. At ito naman ang nakaseparate din po yung libon na tatlong mata at isang bibig dito. No, ito yung mga chop-chop niya, mga people. Itong mga to, iyon din po yan, mga people. Rare, tandaan po ninyo, rare ang tatlong mata, isang bibig na libon. At ito rin ay rare at bihira lang tayo. Ngayon nga, paubos eh, wala tayong makunan. So, yan mga people, ito mga ritaso niya. Ito ay tinatabi ko rin po yung mga ritaso na yan. Gagawin mo pa ba to? Hindi na. Ritaso, hindi na kaya. Yan, mga ganito. Gagawin din natin yan, people. Gawa, no? Ngayon ay magho-Holy Week. Ay kailangan natin ng marami tayong gamit para mas makapangyarihan at powerful sa lahat. Kung nais nyo naman po na magpalimos ng gamit sa akin tungkol dito sa mga ritaso niya o mga tira-tira niya, matindi din po. Kahit tira-tira yan, matindi din po yan ang taglay niyan. No? Ang taglay po nito ay proteksyon sa kulambarang palipad hangin at iwas sa lahat. May taglay din po itong pampaswerte, no? May taglay pampaswerte, bakit bihira lang po kayo makatagpo niyan? Bihira lang po tayo makatagpo niya. At mahal din na binibili natin yan, mga people. So pinagkalooban tayo, yun nga lang mabilis na ubos at nakachamba lang ako ng tatlo. Yun naman ay na-sold out na itong isa. Ito naman ay sa partner ko at ito naman ay sa akin. At ito namang mga dito ay pinapalimusan ko na rin. No? So humabol kayo mga people dahil bihira lang po yan. So PM kayo sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos, kung gusto mo ng pure na tatlong mata, isang bibig na ito. Tandaan mo po, hindi na namin binibenta ito kasi sa amin na ang mga ganito, yung mayroong may nakikita tayo. Ito, kahit hindi mo makikita, pero iisa lang din po sila.
Dito naman tayo na hindi pa namin nahulma, yan din po ang tatlong mata combination na libon. At dito naman po ay puro libon. Yan, puro libon. Dahil dalawa po yung libon na ano namin, dalawang libon. No? Dalawang libon po ito, mga people. So, yan mga people ay bihira lang tayo magkatagpo ng ganyan mga people. Kaya i-push nyo na ang sarili ninyo, kumuha na kayo ng ganyan mga people. So, PM nyo agad ako bago kayo maubusan kasi legit po yung mga gamit ko. At ito pa nga po yung mga tira-tira niya, oh, na ano, masarap kainin. At ito rin po ang mga ritaso na ito ay ginagamit ko rin pong ritaso na ito para sa sangkap ng mga garapa. O, diba? Maraming klase, maraming pwedeng paggamitan ang mga tira-tira na galing sa bao na mahiwaga. So, ang mga bao, mahiwaga po sa lahat yan. Kaya, grab nyo na yan at kahit hindi mo nakikita ang tatlo mata isang bibig, pero yan makikita mo ang katawan niya at powerful na rin po yan. So, maraming salamat people. Naway naintindihan, naunawaan, i-PM nyo lang po agad ako. God bless.